May labanan na naman ng gagamba. Tingnan natin. Up! Ayun! Ayun! Grabe! Alang. Balik natin yung gagambang ba. Sige. Tali ka dyan. Uy, ayun! Ayun! Ako, grabe! Di pa talaga nasasalo. Uy! Naku, kumakagat sa stick yung ano, ating Black Panther ah. Kanina pa yan nagagalit, mga kajip. Balikan natin yung gagambang bahay. <coughs> Ubo ako ngayon. Yeah. Ready na. Kasi naka ano na tayo, nakalaban na. Ang dami. Doon tayo.